Ito po guys, panoorin po natin at gawa ng reaction video itong pagkanta ni Nashy Casas. So tara po.
Did we almost have it all? Did we have the best of time?
Ang taas.
When love was young and new, could we really satisfy the world of me and you?
Taas ng boses kahit nakaupo.
We'll never lose it again. 'Cause once you know what love is, you never let it end. All at once, I'm drifting all alone the sea, wishing you come back to me. And it's all that matters now. All at once, I'm drifting all alone the sea, holding on to memories, and it hurts me more than you know, so much more than it shows. All at once, the greatest love of all
Ah, okay. Halo-halo song pala to.
to achieve.
Medley.
Learning to love yourself, it is the greatest love.
Remix pala to.
A few strong moments is all that we share. You've got your family and they be there. Though I try to resist being last on the list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we'd run away together. Love gives you the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. With you broken Snow and my valley home, back to the open arms of a love that's waiting there.
Ang sarap pakinggan, no?
And if somebody loves you, won't they always love you? I look in your eyes, and I know that you still care for me. Now that I'm here with you, I'll never let you go. I look into your eyes, now I know, now I know. Keep me warm in time when I'm all
Ang sarap ng transition, ang ganda ng transition pala. Ang gaganda ng mga songs, para kang nakikinig ng mga Sunday radio, FM radio sa Sunday.
when all of my dreams are keep away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment in time, I will be, I will be, I will be free.
Grabe. Grabe ka. <clears throat> Grabe, napakataas ng boses kahit na nakaupo lamang siya. Ayun po ay si Nashy Casas mula po sa kanilang page na Nash and Paul ng kanyang partner. So yun nga po, na-feature na natin siya dati, yung na, mayroong napakataas na boses sa isang appliance center, sa isang mall. Ito naman ngayon nasa tabi ng, or nasa ano siya, nasa bangketa or sa kalsada kumakanta. And nagulat ako kasi medley pala yun or remix of songs pala kasi paiba-iba, iba-iba yung mga songs eh, nagulat ako. Pero yun, napakagaling nga po talaga ng performance ni Nashy dito sa video na ito. Inuulit ko nga, napakataas ng kanyang boses kahit na nakaupo lamang siya. Grabe. Napakaganda rin ng quality ng kanyang boses at bagay na bagay yung mga songs na kinanta niya. Kaya very good sa'yo, Nashy Casas, and we are hoping na sana marami pa kaming mapanood ng mga videos mo. Actually, marami talaga silang mga cover songs ng kanyang partner na si Sir Paul.
Kung gusto niyo pong mapanood ang iba pa nilang mga cover songs, especially ni Miss Nashy Casas, ay puntahan niyo na lamang po or i-follow niyo po ang page na Nash and Paul kasi marami talaga silang mga videos doon silang dalawa. Sila si ano, I believe nakasali na sila dati sa competition sa TV, especially si Nashi. I'm not sure kung anong competition, but I am hoping pa din, or we are hoping na sana ay muli natin siyang makita sa mga competition sa TV, just like sa The Voice, sa Tawag ng Tanghalan, Sing Galing or The Clash. Nang sa ganon is mas maibahagi pa niya sa mas nakakaraming mga Pilipino ang kanyang talento, ang kanyang galing sa pagkanta kasi napakagaling talaga niya. Inulit ko nga nakaupo siya pero yung birit is grabe, kayang-kaya pa din niya. Kaya very good job talaga. Napakarami talagang mga talentadong mga Pilipino dito sa Pilipinas. At sana suportahan po natin ang mga ganitong mga talento, ang mga local, mga talented natin na mga locals or mga Filipino talents kasi kailangan din talaga nila ng suporta natin. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganon, kapag mainit ay hindi po tayo mainitan, or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano ng mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umulan. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna ito. God bless po at bye for now po.